Mga anak ng kalawakan, bago magsimula ang aking kwento, naway mabuksan ang inyong puso sa mga tinig na matagal nang nawala sa dilim. Ang prologong ito ay hindi lang tungkol sa akin, kundi sa mga mundong umiiyak, mga bituing napapagod, at pag-asang patuloy na kumikislap sa gitna ng kaguluhan. Dalangin ko na madama ninyo ang tunay na layunin ng aking tinig, na kahit gaano kalayo ang ating mga mundo, iisa ang ating pag-asa. Maraming salamat. Naway magningning sa inyo ang himig ng pag-asa.
Prinsesa ng mga Bituin. Ang panimula.
Tahimik ang kalawakan. Sa gitna ng papalubog na liwanag ng mga bituin, nakatayo ang Dominion of Solandra, isang kahariang unti-unting inuuga ng digmaan, gutom, at pagguho ng pag-asa. Dito naninirahan si Princess Lyra Solandra, prinsesang may tinig na kayang umabot sa puso ng bawat nilalang. Hindi siya mandirigma, ngunit ang kanyang awit ay may lakas na makapagpatahimik ng takot at makagising ng pag-asa. Ngayong gabi, nakatanaw siya mula sa bintanang salamin ng kanilang lumulutang na palasyo. Sa bawat planetang nakikita niyang umiiyak, lalo niyang nararamdaman ang bigat ng uniberso. Pumikit siya. At sa pag-awit ng kanyang unang nota, tila tumigil sa paghinga ang kalawakan. Ang kanyang tinig, maamo, malinis, at kasing ningning ng mga tala, ay nagbigay ng liwanag sa dilim. Sa gabing iyon, ipinanganak ang himig ng pag-asa.
Sa himig ng mga tala, ako'y nag-iisa. Sa silid ng aking bangka, luha'y bumabagsak. Naririnig ko mula rito ang pag-iyak ng mundo, mga sigaw sa kalawakan, di ko na matiis ito. Bakit ba ang bituin ay kumukupas sa dilim? Bakit ang puso ng kaharian ay sugatan, naghihimagsik? Kaya ako'y umawit, tinig ko'y alay sa mga sugatan, sa mga dukha't inaapi sa bayang galaktika.
Kung maaari lang sanang gamutin ng awit ang puot at karahasan. Bawat nota ko'y dasal para sa kapayapaan. Sa bawat planeta, may gutom na di naririnig. May mga batang naligaw sa gulo ng politika. Ang korona ko'y mabigat dahil sa bigat ng daing. Paano nga ba magliliwanag kung puso'y puno ng salim? Bakit ba ang langit ay tila umiyak din? Bakit ang hangin sa universo ay may pait at takot sa dilim? Kaya ako'y umawit, tinig ko'y alay sa mga sugatan, sa mga dukha't inaapi sa bayang galaktika.
Maraming salamat po sa panonood. Hanggang dito na lang po muna ang panimulang kabanata. Abangan ang kabanata 1 sa susunod na video. Kung nagustuhan niyo po ang video, huwag niyo po kalimutang mag-subscribe, hit the notification bell at i-share ang video. Maraming salamat po.